Hello guys! So ayan, dahil tapos na ako magpakain ng mga ibon, ito mga isda naman. Ito dito puro yan dyan platy. Tapos dito naman, balloon molly, halo-halo sila. Tapos dito, yung mga breeder namin na PKBM. Nag-worry nga ako nung nakaraan kasi akala ko mamamatay na silang lahat. Hindi ko alam kung ano ang cause. Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko ng tubig araw-araw. Yan, mabuti sumigla sila. Tapos nilalagyan ko ng dahon ng talisay. Tapos dito naman, mga blue polar. Hindi sila dumadami kasi kapag nangitlog, kinakain din ng mga kasamahan. Mga traidor kasi yung mga kasama nila eh. So dapat kapag nag-breed ka ng blue polar, walay talaga yung dalawa. Yung dalawa lang sila. Ito naman, ang Tiger Oscar namin, si Oka. Tanda na to, mag-aapat na taon ngayong itong October, mag-aapat na taon na siya. So siya yung pinakamatanda dito sa mga isda namin. Ang kinakain nito, yung karne ng manok, hinihiwa namin ng maliliit. Ivory apple snail, yan yung gustong-gusto niya. Ayaw yan kumain ng feeds. Hindi namin yan binibigyan ng feeds kasi masasayang lang dyan. Mahal na mahal ko ang isda na to. Binili namin ito noon, 60 pesos lang. O, 60. Year 2020. O, ayan na siya. Apat na taon na siya sa October. Ito na ang snail mo. Oh. Wait lang ha. Ito, oh, ka, oh. Aray! Aray, aray. Diyos ko po, ang sakit. Oh, dugo. Ayan. Dugo. Sa ngipin niya. Yan siya pag gutom, masyadong agresibo. Oh. Hindi ko na i-ano yung daliri ko. Hindi ko na ialis agad eh. Huwag naman pati daliri ko kinakain mo. Paano pag wala na akong daliri? Paano ko kayo mapapakain? Yan, dugo. Nagasgas lang naman. Hindi naman delikado ang ngipin niya. At saka nasanay na rin ako. Busog ka na. Tama na yung tatlo. Mamaya naman. Dito naman, dati may kasama ito sila dalawang siklid. Yung sisiki namin na kailan lang namatay. Nung January namatay. Ano rin yun, halos 4 na taon din yun kasi kasabayan yun ni Oka nang binili namin. Ayan. Kaya pinatay ko na yung aerator nila dito kasi dalawang ano naman yan sila eh, dalawang janitor fish. Makakasurvive naman yan sila kahit walang aerator. Tas dito, nag-iisang blue polar kasi ang asawa nito namatay na. Sila yung pinagmulan ng aming maraming maraming blue polar. Saan na ba yun? Uy, magpakita ka.
Pakita ka na. Binibidyo ka eh. Ayan o. Mahiyain. Ayan. Siya na lang ano, naiwan. Pero sila yung pinagmulan nung ano, sa Iloilo galing yan. Nung bumili kami doon ng maraming isda. Sabi ko doon sa may-ari ng pet shop, "Kuya, bigyan mo naman ako ng free." Binigyan niya ako dalawang ganyan. Apakaliit talaga, napakaliit. Pinagtiyagaan kong alagaan. Tapos yun, babae at lalaki pala. Yan, nakapag-breed ako. Yan, dumami sila. Eto, mga goldfish namin, malabo na yung tubig. So mamaya, papa-water change ko to kay Vince. Ayan, madali lang gawin yan. Kasi ano, papalit lang siya ng tubig. Sa siphon lang yung tubig. Ito naman sa labas, ito, mga blue polar ito. Nagigreen yung tubig nila, pero malinaw naman. Ayan. Tapos dito, mga swordtail na crinosbreed ko sa platy. Ayan, madami na sila dyan. Kaanak-anak na lang sila. Dito naman, puro gapi. Halo-halo na yan sila. Wala nang breed-breed yan. Kung ano na lang. So dito, gapi din ito pero mga blue. Puro lahat ito blue. Hiniwalay ko talaga sila. Ito pure ang strain nito. Balloon molly ito na pinapadami ko din. Yan. Ito naman, molly din dito na halo-halo. Tapos may kasama sila dyan na ano, na janitor fish. Yan, madami yan dyan sila. Ito naman, mga platy. Puro platy din dito. At platy. Kung bakit ang dami-dami naming gapi at platy. Kasi sa totoo lang, ang platy, grabe yan sila manganak. Kaya dumami talaga sila. Ganun din ang gapi. Basta maayos lang talaga yung lagayan nila, yung tubig, palaging malinis. Tas nasisikatan sila ng araw yan. Dadami talaga yan. Ayan oh. Dami-dami. May breed itong molly dito eh. Kaya lang, ewan ko, nagtumigil sila. Tumigil silang manganak. Kaya hindi na ako nakapagparami nito. Sunkissed molly to eh. Mga lyre tail. Sayang nga, bakit tumigil sila sa manganak? Di tuloy ako nakapagparami. Ayan oh. Ayan. Ang gaganda ng mga kulay na yan. Tapos yung lahat ng buntot nila, lyre tail.
Naman, dito nakatago yung mga magaganda naming guppy. Magaganda ang kulay. No, hindi ako nagbenta ng mga kulay na galing dito. Kasi pinadami ko talaga sila. Meron yan dyan sila kasama, isang rainbow shark. Yan yung paborito kong tank. Tsaka ito. Itong mga glowfish. Mga glowfish na may mga kasamang gapi. Actually, yung mga gapi na yan, hindi yan sa amin. Pinaampon lang dun galing sa kumare ko kasi na ano yung kanilang tank dito daw muna. Kaya, yan sila. Hindi rin sila dyan makapanganak kasi kinakain ng mga glowfish yung baby nila. Tapos ito naman, nandito din yung mga PKBM na mga anak ng mga breeder. Matipid din manganak ang PKBM. Hindi yan katulad ng ibang muli na hala lang ng hala. Sila kasi hindi rin. Yan. Medyo sensitive din sila. Hindi lahat ng anak nabubuhay. Kaya kahit may bumibili, hindi pa ako gaanong nagbebenta niyan. Kasi pinapadami ko pa sila. Kapag benta ako ng benta, mauubusan ako. Eh, ang mahal-mahal niyan eh. Dati nga, umabot yan sa tatlong piraso, 1,000. Mabuti na lang nakabili kami dun sa Iloilo. Medyo mura doon. Kaya ayan sila. Ayan. Ayan yung mga alaga namin na nagpapasaya sa amin. Oo, nakakapagod din minsan, pero kapag napapanood mo sila na masigla, healthy, yun, papawi yung pagod mo. Iba yung ligaya na ibinibigay ng mga pets. Ayan, ayan kami dito. Mga ibon namin. Ayan. So, yan lang muna sa ngayon, guys. Please subscribe.